Mga katoto, kamakailan lang ay nag-viral sa iba't ibang social media platforms ang ilang mga video clips na ito ng mga taong nanginginig. Ano nga ba ang kwento sa likod nito at bakit nga ba ito dapat pag-usapan? Nito lamang nakaraan mga katoto ay naging usap-usapan ang ilan sa mga videos na ito mula sa isang uploader kung saan makikita ang ilang mga taong nanginginig at may hawak na kahoy bilang gabay habang umaakyat sa bundok na ito. Pero bago ang lahat mga katoto ay kaunting overview muna tayo patungkol sa bundok na ito. Ito ang Mount Tai na tanyag na tanyag dahil sa Taishan Temple at isa sa itinuturing na sagradong bundok sa China. Matatagpuan ito sa Shandong Province of China at kinikilala rin bilang isa sa UNESCO World Heritage dahil sa historical contributions nito. Bukod pa dyan mga katoto, ang Mount Tai ay simbolo rin umano ng ancient Chinese civilizations at beliefs. Naging lugar din umano ito ng sinaunang cults, kaya ganun na lang ang pagpapahalaga at pagsamba ng ilan sa bundok na ito. Ayon sa mga impormasyon, ang Mount Tai ay may taas na halos 1,545 meters at kung susumahin ay aabot naman ang mahigit kumulang 6,600 steps bago marating ang peak nito. Sa dami ng steps niyan mga katoto ay hindi maitatanggi na hindi lang basta-basta ang pag-akyat dito. Kinakailangang handa hindi lang ang sarili mo kundi pati na ang katawan mo dahil kung hindi ay baka ganito ang abutin mo. Makikita sa video ang panginginig, kawalan ng balanse, panlalambot at tila paggapang na ng ilan sa mga hikers at tourists na nagtangkang umakyat sa Mount Tai. Ayon sa ilang sources, aabot ng halos 4 hanggang 6 na oras ang pag-akyat sa tuktok nito. Ang mga nasa video ay ilan lang umano sa mga nag-attempt na marating ang summit ng Mount Tai. At well mga katoto, kita naman na talagang hindi naging madali ang pag-akyat ng mga tao sa video. May isang kinailangan ng rescuehin habang ang iba naman ay napaiyak at napakapit na lang dahil sa kawalan ng balanse. Ayon sa ilan, ang panginginig na ito ay maaaring indikasyon na nabigla sa matinding activity ang katawan ng isang tao, lalo na kung hindi sanay sa demanding at tough works ang mga ito. Sa kasalukuyan mga katoto ay umabot na sa halos 7.9 million views ang kuhang ito mula kay ex-user na may username na @RowanAitan noong April 17, 2024 at patuloy itong umaani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens.
May mga natuwa na lamang sa video dahil sa nakakatawang reaksyon ng mga hikers na ito. Pero ayon naman sa ilan ay hindi ito maganda. Dahil may kahirapan talaga sa pag-akyat sa Mount Tai ay nararapat lang umano na planado ang pagpunta rito at naihanda rin ng mabuti ang isip at katawan. Kayo mga katoto, ano sa palagay nyo? Worth it nga bang sumugal na akyatin ang bundok na ito o huwag na lang magtangka kung alam na hindi kakayanin? Ikomento ang inyong mga sagot sa ating comment section.